Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang bigas. Bigas. At ang pag-i-import o ang pag-aangkat ng bigas ng Pilipinas. At siguro kung alam nyo ang ekonomiya ng Pilipinas at kung alam nyo ang topografiya at ang, ang bansa mismo, siguro alam nyo na maraming magsasaka, maraming mga palayan sa Pilipinas at malaking, malaking parte ng agrikultura ng Pilipinas yung bigas. At malaking parte ng ekonomiya yung bigas at yung mga trabaho ng magsasaka at yung mga palayan. Pero bakit kahit na maraming palayan at maraming na produce, nagagawa na bigas ang Pilipinas, bakit ba nag-aangkat pa din yung Pilipinas? So dahil ba to sa, sa politika? Dahil ba to sa korupsyon? Dahil ba sa hindi pagiging epektibo ng mga magsasaka o ng sistema sa Pilipinas? Kasi sabi nung twenty twenty-three, yung Pilipinas yung pinaka malaking nag-aangkat ng bigas. So mas madami pa kumpara sa China. At syempre mas madaming tao sa China. At ayon yun sa Statista, sa isang report ng U S Department of Agriculture, nag-angkat ng tatlong, halos tatlong milyong tonelada, three million metric tons, ng bigas yung Pilipinas noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. So mas mataas kumpara sa China. At sabi ng U S D A na sa tingin nila magiging leading rice importer, so pinakamalaking nag-aangkat ng bigas ang Pilipinas sa mga susunod pang taon. So bakit ba ganito kahit agriculture-based ang ekonomiya? Bakit ganon? Pero merong simpleng sagot ang International Rice Research Institute sa libro na pinublish nila. At yung titulo ng libro ay yung Why Does the Philippines Import Rice?
by David Daw, Piedad Moya, Cheryl Casiwan na naipublish noong two thousand four. At pinag-usapan doon yung ekonomiya ng bigas ng Pilipinas. At meron silang mga analysis, mga conclusion, at mga quantitative na data na ginamit. So, isang sagot nila ay yung geography o yung geografiya ng bansa. Sabi nila, nag-aangkat ng bigas yung Pilipinas kasi isla, isla-isla yung bansa at walang river delta. Walang mahalagang o malaking river delta. Hindi katulad ng Thailand, ng Vietnam, ng China. Yon dahil may mga river delta sila. At yung mga laging nag-aangkat ng bigas ng higit sa isang daang taon ay yung halimbawa yung Pilipinas, yung Indonesia, yung Japan, Korea, Malaysia ay mga isla at yung mga peninsula. So yun ang maikling dahilan nila. At marami din daw na, na lupa, na palayan ang nawala dahil sa urbanization. Pero yung epekto na ito sa Pilipinas ay maliit lang kasi meron ding parang expansion ng palayan, ng cropland sa ibang parte ng Pilipinas kahit na may mga lungsod na syempre mas nagiging uh, urbanized. At ang iniisip naman ng iba na hindi maganda ang teknolohiya ng mga magsasaka o hindi epektibo ang mga magsasaka na kailangan ng bagong estratehiya o ng mga bagong paraan. Pero sabi sa libro na nangunguna sa Asia yung mga magsasakang Pilipino sa hindi paggamit ng insecticide at yung mechanization sa paghahanda ng lupa ay mas may progreso ang mga magsasakang Pilipino at yung mga pag-harvest ay meron ding mas parang uh, progreso o parang leader daw ang mga Pilipinong magsasaka sa Asia maliban sa Thailand. So yun ang sabi ng manunulat ng libro. So bali ang pinakadahilan, ang sinasabi niya, ay yung mga nag-e-export na bansa ay maraming lupa at maraming river delta na pwede sa pagsasaka. Tulad ng Thailand, Cambodia, Vietnam at Myanmar. At halimbawa sa Thailand, meron daw apat na beses na mas malaking arable land kada tao kumpara sa Pilipinas. Ibig sabihin, mas maliit talaga yung, yung lupa na pwedeng gamitin sa pagsasaka sa Pilipinas kada tao per capita kumpara sa Thailand. So, yun ang dahilan kung bakit nag-aangkat o nag-i-import ang Pilipinas dahil mababa yung arable land per person at iba-iba yung landscape sa Pilipinas na hindi lahat pwede sa bigas. Yung iba, mas okay yung tanim na mais o buko at hindi bigas. At yun, tulad ng sabi ko kanina, yung Pilipinas ay mga isla at peninsula. So, hindi katulad ng ibang bansa na may malaking river delta. At sabi din sa ng I R R I, yung International Rice Research Institute, na matagal nang nag-aangkat ng bigas yung Pilipinas simula pa noong eighteen sixty-nine. Ibig sabihin, hindi ito bagong pangyayari at matagal na itong nangyayari. Kaya meron siyang conclusion na dahil matagal na itong nangyayari, parang may indication o may suggestion na hindi yung mga polisiya ng gobyerno ang paliwanag sa pag-aangkat ng bigas, kundi yung geography nga ng Pilipinas. At isa pang dahilan bukod sa geography ay yung mga, mga natural disaster. Kasi maraming bagyo, maraming sakuna ang nangyayari sa Pilipinas. Siyempre, mas nahihirapan yung mga magsasaka, yung palayan, laging may mga damage, laging nasisira kapag may mga bagyo. Kasi alam natin na yung Pilipinas ay unang-una sa mas pinaka, sa mga pinaka-risk, risky na bansa sa mundo ayon sa mga datos. Pero ayon sa rice self-sufficiency ratio o yung persentahe na yung, yung domestic production ay pwedeng i-meet yung domestic requirement, bumababa yung porsyento ng ratio na ito. So, halimbawa, noong twenty twenty, walumpu't limang porsyento yung self-sufficiency, rice self-sufficiency ratio. Bumaba ng seventy-seven percent, pitungput pitong porsyento noong twenty twenty-two. So, mababa yon lalo na sa mga nakaraang taon kumpara sa mga nakataang, nakaraang taon. At sabi ng libro na ano ba yung paraan para bumaba yung dependence ng mga Pilipinas sa kanin, sa bigas. Isang sinabi yung pagbaba ng populasyon. Pero syempre, mahirap yan gawin. Maraming magiging issue o debate tungkol doon at mahirap kontrolin ang ginagawa ng mga tao. Pero yun ang isang binanggit na dahilan ay yung pagbaba ng populasyon at pagbaba ng, ng demand at pagkain ng, ng bigas. Pero syempre hindi yun madaling gawin. So yun lang ang podcast ngayon. Salamat sa pakikinig nyo. Merong transcript kung kailangan nyo. Salamat at paalam.